Five, four, three, two, are you
يعني بين قوسين الوضع أو الأمر اختياري. آه، أيضا قال أن تم تشغيل مكالمات الصوت, الصوت والفيديو تلقائيا آه، حققوه من آه،
اوه حبيبكم هذا. لا.
ها هو ها هو.
شي صقر شي هذا يوم سوى عم حمدان هالحركة قبله.
It's everything to
لا
متأكد ما عندك درهمين؟
والله ما عندي مانع.
شنطة
وش تبي بدرهمين انت زيادة؟
أبو درهمين
حق
حق اشتري.
شو بتشتري الحين؟
ترى هالشي مطرش ب ثلاثة عشر درهم اللي يبغي، وأنا الشيء اللي ابغيه تسعة دراهم.
زين وانت زين شو اللي تبغي؟
إذا عشرين ناقص تسعة أحد عشر، أحد عشر درهمين.
شو زين شو شو هو
ها؟ شو شو؟
اللي تاكله؟
ما اعرف.
شو يعني؟ تعرف السعر ولا ما تعرفه؟
القلب كمال.
Sit down.
يا سارق قلبي الروح تبعث لك طيفك حبيبي لا حشا ما فارق.
Kasi ang coordinator doon, siya yung nag, siya ang mag, ano ba, yung maggawa-gawa, siya yung mag-decor-decor.
Gawa-gawa. Ah. Tapos maraming ano, marami kayong mga ano, pagkain? Wala. Pumunta lang kayo sa amin.
Wala, wala, wala. Ayun, nandito na naman kami sa park, guys.
Nakapira ka sana.
Ayan, may laro pa yung mga alaga, guys, hanggang ngayon. Ayan. Marami pang mga laro-laro nila.
Ayan. Meron din sa kabila naglalaro. Ayan. Yung iba doon naglalaro. Tapos na yung mga nandyan. Ayan guys. Sobrang lamig dito guys. Sobrang lamig. Dito ko maanuhan talaga sa sobrang lamig. Malalamig ako. Ay, sorry.
Nandun ang Staris, no?
Ayan, ayan oh. Mm.
Ba't ayaw niya dito?
Nakikipag-ewan ko man. Ayan. Paglaruan lang doon mga ano. Ayaw maglaro dito yung alaga ko. Isa. Hmm, naglalaro yung mga pinsan niya doon. Hmm. Ng ano ko.
Ito yung ano.
Uh, what? Ano ka na lang?
My name is ano. <laughs>
<laughs> Ano ka na lang? Shout out ka na lang.
Shout out sa mga ano, sa Pilipinas dyan. Happy Valentine's.
Happy Valentine's. Ito yung kaibigan ko dito sa Nadi.
Tush.
Mga nadi ng mga bata. Magnanadi may ano sila guys. Si Jenny ang bag. Yung kaibigan natin. Ayan. Bagong kaibigan dito sa park.
Yung palaging nagsabing mayroon akong pagkain sa bahay pero nandoon lang.
Ayun.
Hindi na bit-bit. <laughs> Walang hiya.
Hindi na bit-bit. Ayun.
Ano lang pala yun na naginip lang. <laughs>
<laughs> Nanaginip lang na ano, na hindi niya ko. Ayan guys.
Chinek niya, bago tayo kumuha.
Chinek niya? Hindi, sabi, iba yung baso nyo. <laughs> Baka may sa, may sa kanila sabi niya. Kasi iba yung baso eh. Ayan
Uy,
Iba yung baso.
guys.
marami kasing tao kanina.
Hmm.
Naubos siguro talaga yung baso nila.
Hindi ko nga inaano yung baso ko para mamaya mayroon na naman kukunin. Ayan yung mga bata namin guys. Naglalaro.
Matapos din kayo seven o'clock?
Hanggang eight.
Late kayo.
Kasi yung mga alaga namin hanggang eight. Yung alaga ko, sa, sa kanya hindi na.
Nagbabike lang kayo, te?
Mm. Five minutes lang.
Hmm.
Saan pala sa inyo, te? Wala nang problema akong maglakad. Alaga ko lang.
Diyan lang ang bahay ninyo.
Hmm.
Papasok diyan. Sa kabilang kalye.
Kabila.
Pero pwede kang dito maglakad, yan yan sa bahay na yan.
Nakita nga namin yung isang ganito na palaruan, oh.
Pa.
Doon sa may, ay doon banda.
Doon banda. Hmm. May palaruan yung gandaan doon. Tapos may, oh, meron.
Yun nga, nakita namin yung palaro.
Tapos may masjid. Doon banda sa may masjid.
May palaruan kami na ganito na nakita doon na maliit na pang-soccer. Akala ng amo, amo kong lalaki doon.
Yun.
Sabi niya, hindi dito. Doon sa, sabi ko doon sa malaking mosque doon.
Aswak.
Sabi ko din.
Mabilis lang naman kay may aswak.
Hmm, sa may aswa. Mm. Mm.
Ay, nagba-vlog ka, te?
Mm.
Mashallah. Ah, kumita ka na.
Wala pa kasi sobrang lamig guys, oh. Nag-ano pa ako. Pero parang pumapasok pa rin. Pumapasok pa rin yung lamig. Nanginginig yung mga kalamnan ko guys. Hindi ata maganda talaga tong ano ko. Hindi maganda ang ano ko. Katawan ko. Oh, nag-inom ako ng Panadol kanina. Talagang mahirap. Sakit, sakit ng ano, katawan ko. Guys, ayan, kasama ko isa. Lalamig din. Sobrang lamig guys, sobrang lamig. Lala, lala doon. Nandito rin kami ng mga ako. Lamig na lamig guys. Mag ano, order daw sa labas kasi wala si Jinsa. Wala si Marujin.
Ano oras si Jen uwi pala?
Gabi na. Hmm. Taris, go play na! Go play with them, Yalan. Alaga ako. Para hindi ko na ano. Go play with them, Yala. Go. Laro-laro. Ayan, oh. Ang lamig, guys. Ang lamig. Bakit may pera si, ano? Ito sa ano lang.
Anong oras si Jen pumunta?
Baka mga ano na.
Umaga? You have Miss Laila?
Mga scooter.
No. Yeah?
Mga e-bike. Eh, pati dito may e-bike, e-bike na din. Mga e-bike.
Hmm?
You want your jacket?
No. I want to talk.
Tell Taris or eat Cheetos.
Why you have Cheetos?
I don't know.
Share with your friend.
I don't eat Cheetos. And they're not my friends. Only the little one.
The small boy.
Not the one who's wearing jacket and the big one. No, they're not my friends. My
Taris, you want?
Mga sc- scooter na guys. Mga laro-laro. Ang dali-dali. Parang ang dali-dali mga bilhin nila yung mga,
I have chocolate. You have.
Tell me the car.
mga scooters. Maganda tong scooter nila yung ganito oh. Malaki yung ano niya. Yan ang mahal no. Kaya, oh, tingnan mo yung mga ano nila oh. Maganda yung scooter nila ba?
Your boulder.
Tingnan mo yung scooter nila maganda. Malaki yung ano nila, malaki yung malaki yung mga tawag niya, wheels niya. Matataba yung wheels niya. Or ano yan. Pag nagkamali ka yan, patay ka. Mga ganyan yung Kain tayo ng Cheetos, guys. Cheetos. Anghang. Hot. Hot. I don't like too much hot.
It's not hot.
Ano na mga kami, guys. Mag-order daw siya sa may cafeteria na naman na. Snack meal. Snack meal, guys. Snack meal.
Huh. thirteen, the snack meal? Uh, that is the our order. Their order. Snack meal.
Snacky, snacky.
Snack meal. Mother. Teacher. Teacher snack meal.
Titren. Titren.